Dahan-dahan lang tayo. Nag-slide po kasi tayo. Update ko po kayo mamaya mga kalingap pag andun na tayo sa, ay, dito na pala tayo, malapit na. Uh, dito na rin po tayo sa mismong pinaka-sentro ng bahay. Ayan. Ayan. Po. Dito na po tayo sa uh, Tivoli Tribe.
Kape! Kumangap dito, ma.
Kung saan. Uh, tignan natin dito yung napunta natin dati na bahay. Madulas nga lang po yung kalsada. Ah! Kaya beses na. <laughs> Madulas talaga. Madulas! Na. Madulas eh. <laughs> Ha. Ilang beses na tayo natutumba. Ay. Kasama yan sa ating paglingap sa ating mga kababayan. Ilang beses din tayo natutumba dito. Sa may bahay na yan, yung pinunta natin isang araw. Ay dito. Umaambon na naman. Ha.
Pabira. Kaya na, ilang beses ako natumba ron. Ilang beses ako natumba. Dito na po tayo mga kalingap, mga kababayan. At uh, makapagpahinga muna tayo ng kaunti. So, update ko po kayo mamaya mga kalingap. At uh, umaambon. Siya ang ating uh, sidekick, interpreter. <laughs> Uh, mabait po sila dito mga kalingap. At uh, sa mga kababayan po natin dyan, uh, huwag po kayong mag-alala sa akin dito.
Seri mo ba
At uh, safe naman po tayo sa lugar po nila. Mabait po yung mga kapatid po natin na mga katutubong T'boli. Uh, maging ang mga blaan po. Uh, naka, nakatulog na rin po tayo sa Purok Mongkik na kung saan uh, mga, mga blaan naman po yung mga nakasama po natin doon. At uh, gaya rin po nila, uh, mababait.
Omongan daw.
Okay.
Rem lai.
Sila marami din po dito mga kapatid po natin dito mga T'boli. Yan. At uh, pupuntahan po natin yung isang uh, senior citizen na na P W, may, ano, na P W D yan.
Oh.
May bata daw na P W D. So pupuntahan po natin, bisitahin po natin at uh, alamin kung ano po yung kalagayan po niya.
Om dito belat nih nasi bigat na.
Na? Yeah.
Ako magdala.
Gana. Sige, salamat. Siya na lang daw po magdala si ate. May langgam po.
Hmm.
May langgam yung aking bigas. <laughs> Ang bihira. Sige po, update ko po kayo mamaya mga kalingap pag andun na po tayo.
Ayo.
So yun po mga kalingap, ah.
Ha. Boy, dito po.
Ay,
Ayan.
Oh yeah.
Ayan po sila, ano, yung uh, inilapit din po nila, nakalugar po nila.
What is W?
Na mayroon daw pong uh, P W D na kung saan uh, alaga po niya.
Oh. Boy, tiya.
Ito rin po yung kanilang pangunahing produkto.
Ini saja ni kumparat na bangan ini. Ni eh blage, ni eh man ni kan se bayi.
Hmm. Ay, dito po tayo siguro sa, ano, sa labas para maliwanag.
Nah, oh. Ni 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 kun
Dini pala tiya.
Apo.
berwa. Ito yung anak niya, oh.
Hmm.
Oh.
Ito po yung anak po niya, isa pong...
Oh.
Na paano po siya?
Hmm.
Mamuan niya konti yan.
Momo ada ketiga.
Mai sok magaw ya ka kan ka.
Naglakad daw siya ano, guru.
Ah, hindi siya makalakad.
Di siya kalakad.
Opo.
Hindi po siya makita gaano.
Hmm.
Madilim po kasi dito sa area.
Losok. Losok.
Ano ba sila?
Buat boy din san.
Meron pong ano, anak dito na hindi po makalakad, P W D po.
Boy yim kam boy kam andi yahan.
Pero gumagawa pa rin po siya ng mga stick
Lai lu berlai lu mang bak ya.
Boy yim kam andi yahan le ye. Buat buat dek ma ba kuling buat boy.
sa tulong din niya po sa kanyang uh, magulang.
Eh,
Ano, ano pangalan niyo po, Nay? Saglit lang po.
Nakalakad daw siya, sir, pero ano, gakurog.
Kurug.
Oh, nakalakad siya, pero gakurog.
La ko tiya mo ren buyi buyi normal ka
Normal ke
Pe,
gon be gena bai kiya rang la oi mon normal ka gon.
malam la. Oh, dang la.
Ờ,
Normal ka gon be gena.
pe, pero,
normal ke be kena bai kerau ni la.
pero nung pinanganak, normal.
Opo normal.
Oh.
Ano kaya nangyari kay Way? Kasi lumiit po yung isang paa niya eh.
Hmm.
Ito.
Eh, tetap follow lah.
Lumiit na.
Hmm. Come on, uling.
Hindi kaya, hindi man siguro ito polio. Ano po kasi,
Eh, nga. Pe, nakakye on ni gamen.
grabe po. At uh, buti na nakaka, ano, nakakatuwa nyo rin siya sa paggawa ng mga stick.
Oh. Tabang siya sa himustik, sir.
Oo. At, uh, malaking tulong din po ito sa, sa kabila ng kanyang uh, kapansanan ngayon. At uh, nakakagawa pa rin siya ng pagtulong sa kanyang nanay. Talagang nakakaawa po yung ganitong kalagayan.
Narang kurong.
Naalala ko tuloy sa mga beneficiaries po natin na si Jacqueline at uh,
Na bang ni. Wan buat gana ni hagana nga.
si Jacqueline naman po isang beneficiaries natin na P W din. Isa rin po siyang uh, P, uh, dalawang P W D. Uh, pero mas ma, ano po siya, kung kumpara po natin kay Jacqueline,
Sir. Wala sila bahay, sir, yang anak tuh.
Kailangan on mo ba yan?
Nakatira siya dito sa anak niya.
si
Ano si Tia.
Lumbay.
Kaya ang anak niya doon sa Tibuli.
ah, sa Tibuli yung anak niya.
Oh, tira siya dito,
Problem ko nun. Tingnan lang ya.
Ay, ay wala pong bahay sila nanay.
wala silang bahay.
Bali, bali itong bahay na to, bahay ng anak niya.
Anak niya. Oh.
Hmm.
Itu aja gemli on.
So, ganito po kahirap po yung uh, bahay po nila, ang kanilang kalagayan. Lalo po dito sa isang uh, anak po niya na P W D. Ilan, ilan taon na siya?
Muko.
Hiling halayan Tia.
Terang terang tayo na.
Ni Hmm, tikirang tang ta ila am ya.
Oh be, kairat galai ayo. Berarti hmm.
Treinta.
Tuali bere ai tuali what
trenta.
Treinta persen.
jimbo ti tuali bere ai sim tu punya semua.
Mga treinta daw.
Uh, trenta na ang edad.
Oh.
Um, kasi uh, kumbaga parang kinakalkula na lang po nila, binabase na lang po nila yung mga kaba, mga kasabayan po nito na mga kababata. At uh, sana nga po mga kalingap, mga kababayan, at uh, mapaabutan po natin sila ng tulong pagmamahal. Uh, lalo na po sa ganitong kalagayan po ni Kuya. Pero nakakabilib nga lang po sa kanya sa kabila po ng kanyang uh, kapansanan, uh, nagagawa niya rin pong makatulong sa kanyang uh, magulang sa paggawa po ng uh, barbecue, barbecue stick or banana stick.
Alam mo, Tia. Hmm, itu mo tong Dapat kung magawa rin ito, wantonan din
At uh, ito po yung kanilang uh, pangunahin po na hanap buhay po talaga dito sa area na to.
ni man sir budang dile yo man dapat ke wan oh
So, so yun po mga kalingap.
Te on idat.
mata
Hanggang dito lang po ang ating uh, vlog sa araw na ito.
wan dile le
At saka nay, mayroon pa pala kaming dalang bigas pa para po sa inyo.
ya.
Pagpasensyaan niyo po muna, Nay.
Uh, di naman po ganong kalakihan, pero wala pong ano man yan, wala pong ano.
Wante bamimpang Hagaw la arin.
At uh, sana kung may biyaya po na darating uh, para po sa kanya, ito, uh, babalik po ako, ako dito.
Yes.
Kalau be kumbuy itu ya di bak merek ke
Hmm, nalubut boleh.
Uh, sige po mga kalingap, at uh, muli po uh, nagpapasalamat po ako sa inyo sa bawat pagkasama niyo sa akin, sa bawat pag uh, vlog na pinupuntahan po natin at uh, kasakasama ko po kayo lagi. At uh, ganoon din po mga kalingap, at uh, pakisuportahan din po natin sila Val Santos Matubang, atin na vlog Kalingap Rab. At uh, siyempre po ang inyong abang lingkod Kalingap Turak.
Karena kita kalau di
At uh, ingat po tayo lagi mga kalingap, at uh, God bless po sa ating lahat. Bye bye po.
Gimana kum namung yo asen mana yo
Bye bye.
Bye bye.
la oh. Ye le le ketemu.
Bye bye.
Hmm.